Ano, kita nyo mga mates. So ayan, oh. Tapos mula dyan, aakyat pa doon pataas. Yun, kita yun sa taas. Oh. Yun. <laughs> Ang taas dun, no? So yun na yung pinaka sa taas, yung pinaka stop 6. So kaya tayo. Ayan. So andito na tayo sa stop 7. Ayun. So, diba ang ganda. Ayan, kita nyo mga mates, ah.
Tawag dito? Yung sa mga bag, sa mga shirt, mga t-shirt, mga jacket.
Ayan. So kung nakikita nyo, ayan, oh, ikot, oh. Diba?
Ayun.
Yung tanim na pako.
Ayun.
Ah, yung kakainin, yung nasa salad.
Oo. Oo, madaming gamot yun.
At saka
Ah, health benefits.
Oo, pwede rin siya
kita nyo yun, oh, sa Lucky Pinoy TV, andun pa sa taas, oh, na nakikipag-isyoso pa. Ayan, oh.
salad.
Ayan, oh. Yun, narinig pa hanggang dito, narinig natin yung confirmation buhat dun sa baba na pwede nang on the go na yung mga nasa taas going down para clear yung area, yung way nila at walang nakadistract sa baba.
Clear yung ano.
So yun na mga mates. So lumarga na sila. Yun. Ayan. Yun. Ayun.
Kuya!
Ando na sila.
May sabi hello dyan, oh.
Hello sa nag-assist.
<laughs>
Paring Luis. Narinig mo kami. Sabi mong jacket pala.
So nandito na tayo sa stop 8. Ito. Ayan.
Uy, kalain mo na 8 na tayo.
Yes.
Ayan, oh.
Wow!
So ayun, oh. Kami sila, oh.
Nandun yata sila Maria. Para
Ayan yung pinaka stop 8. Ayan. So andito sila sa dito mas maganda mga mates. Mas maganda dito sa dulo dahil parang nasa ano, nasa balcony. Yan, oh.
<laughs> Are you okay to? Nahihilo ka na?
Bumaba na po si Dade, Tito.
Ah.
Medyo umuuga dyan.
Tito, bumaba na po si Dade?
Andun pa, andun pa. <laughs> Yeah. Yun oh. Ang dalawa kong dalaga, ito, baliwala lang eh. Parang mga ano to, malalakas ang loob ng mga to. Ayan oh, kita mo, pangiti-ngiti lang.
Sige, diretso kayo doon mo.
Eh si Toto doon eh, umiiyak na.
Sige, diretso kayo doon, diretso kayo doon.
Yun.
<laughs> Sige, diretso doon.
Yun. So, at ito ang pinakamaganda mga mates. Makikita mo dito sa pinaka-lake na to. Yan. Ito mga ganitong isda na dito lang yata makikita. So, ito yung pinaka-lake.
Sige, diretso.
Yan. Yan. Ito yung pinaka balcony mga mates. Ah. Oh. Oo, may ano siya, may wave kasi ito yung pinaka balcony na. As in, wala na siyang naghahawak na metal kundi nandoon sa puno. Ito parang talagang balcony na siya. Ah. So, ang ganda mga mates ah. Yun yung lake. Nakikita. Ang gandang pagmasdan. Ayan oh.
Masaya ba dito?
Yan, medyo may ano siya may gumaganon siya dahil yung bigat niya oh, gumagalaw yung pinaka-balcony at kumbaga medyo may hiluhin ka, hindi nga pwede dito kasi baka possible na samahan ka ng lasa.
Pinaka-wings na lang siya. Okay? Yes. Pwede sa'yo.
So ito yung pinaka-balcony niya. At sa makikita nyo sa ilalim, oh, makikita nyo sa ilalim, wala na siyang ano, wala na siyang post, walang poste sa ilalim dito. Kumbaga parang balcony siya na nakalawit lang dito yung dulo. Yan. So nakakalula nga. Yan. <clears throat> So yun. At saka itong maganda dito mga mates. Dito sa park na to, makikita mo dyan yung lake. Although pagpasensyahan nyo na at ang ating video ay gumagalaw dahil gumagalaw itong ibabaw, lalo pagka merong konting hangin, oh, umaalog-alog, umaalog-alog, oh, ayan oh. Ayan oh, umaalog-alog pa oh. Parang nililindol ah. <laughs> Parang nililindol. So, yun. Medyo nakakahilo nga rin ng konti. Medyo nakakahilo ng konti dahil andito tayo sa dulo. Yan mga mates. Andito tayo sa dulo. Yan. Yan.
Dito magandang ano kasi sila.
Yun, andito sila, naghihintay. Yep.
Pagsabay-sabay ang iyong weight ng mga naglalakad ay napipisan sa isang banda. Gumagalaw talaga <laughs> yung bridge.
Ay, tingnan mo, may tubig pala doon.
Gumagalaw talaga. Ayun ah.
Ay, oo, parang may sapa-sapa.
May ilat. Wala mang yung ilat na yan. May ano yan, may mga eel siguro dyan.
Yung lupa sa ilalim.
Ayan oh. <clears throat> Ito yung mga mates ah. Dalawang batuta ko, hindi natatakot oh. Naghaharutan pa sila oh. Oh, enjoy pa sila.
Ah! Mama si Queenie!
Okay na.
Go na ka!
<gasps> Ayun oh. Gumagalaw talaga mga mates oh. Yumuyug-yug siya. Yumuyug-yug.
Una ka!
<clears throat>
Mama si Queenie, inaano ako!
Ayan.
Tutusukin ako sa likod. <laughs> Wala ka, Mang!
<laughs> Go, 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 go.
Wala ka. Wala ka! Wala ka.
Ayan.
Hindi, hindi na kita na.
So ito yung mga bird na nakikita nyo dito mga mates. Kapag pumunta kayo dito, yung mga bird na to ma-encounter nyo dito. So nandito kami sa top 9. So yun, doon kami galing kanina. Although talaga walang poste siya sa dulo. Nakalawit lang siya doon. Tingnan niyo mga mates. Oh, nakalawit lang siya doon. Parang balcony na kapag pumunta ka doon sa dulo, gumaganon yung dulo. Yun talaga. Nakalawit lang siya doon, oh. Walang poste. Ayun. Ayun, ito na yung pinaka last. So ito na yung labasan mga mates. So ito, dito na tayo, nakalabas na tayo. Nakikita yung mga mates, ayan na. Nakalabas na tayo, galing tayo doon sa ano ng treetop. So babalik na tayo sa baba. Ayan. So ganun pa rin, as usual, lakad pa rin tayo pababa mga mates. Ayan. So iniwanan na tayo ng mga kasama natin dahil yung iba, mga nahilo na, kaya nauna na silang bumaba. Ayan.
Ito ang stop 11. So, pagkagaling doon sa taas, pagkagaling doon, ito yung way palabas. So, pagkagaling doon, umikot, papaganon, ikot doon sa loob. Aba, napagod na, oh, pahinga dito muna. So, yung pinaka stop 11. So, ito na. Oh, lakad uli kami naman pababa. Yan sila, oh. Yung isa humawak na sa hawak na bewang, oh, napagod na maglakad. <laughs>
Hindi mo ko pwedeng.
Malapad to kasi puro puno na talaga to hanggang doon pa.
Ayan.
Ah, pero yung
At habang naglalakad sila, nagmamarites sila.
Aha, dili kasabot.
<laughs> So, although, nakakapagod din kaya mag-ikot dun sa taas at saka nakakatakot din. Lalo na dun sa loob ng pinaka-bridge. Medyo gumagalaw siya. Pag medyo mahihiluhin nga, mahihilo talaga. Ayun, ang pinaka-service ng mga sasakay sa... Nakakatakot, Bugoy! Susuka ka dyan! <laughs>
Motivate mo sarili mo.
Oo.
Kasi ang tanong na naman na kasi is kaya mo ba?
So, yan. Andiyan na ulit yung isa. Maghahatid sila sa taas.
Ay.
Yun, yung second batch sila. Oh, sasakay sila talaga.
Hindi, no.
Oh. Kaya mo, kaya nila yun.
Ah.
Hmm?
Walang kukuha kay Floyd.
Nandun naman pa sina parin Luis sa taas.
Nandun pa ba?
Hmm.
Ah, okay.
Ano pa nila yun?
Oh, di dapat si Floyd eh, kuya pasuyo. Pa, kuha mo ako ng video.
Oh. Okay ba? Are you okay? Ko pa ba? Eh, magaganyan-ganyan lang yan siya, te. Yung maraming joke, ano, tatay.
Ayan, ang pinababa. Ayan.
Okay ka lang ba? Hindi ako okay. Ah, baka
Ayan. Lakad, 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 lakad. Pababa. Saka,
Oo. Kaso wala akong camera kasi may full charge.
yung iba, ayun na, nandun na sila, kabila. Hmm.
After na si girl, si ano. Uy, waiting doon sa ano, pag ano ni Floyd. Tulad doon, kung ano na dito.
Dito tayo sa baba at kukunan natin ang video. Ayun, pababa. <laughs> Hello.
Oh. No, sakay na. Direct, and then. So, dito tayo at kukunan natin ng video sina Pat mag-anak ni Pat. Ayan. Ayan. Dinadayo talaga dito mga mates. Ang daming tao. Ang daming tao. Ayan. Ayun. So mga mates, oh, dito muna tayo at titingnan natin, ibibideo natin yung pagbaba ni Pat. So dito sila lalabas, dyan sa dulo na yan, dyan sila lalabas mula doon sa pinakataas ng treetop, Yan. So dyan sila lalabas. Yan. So yan na mga mates, so andyan na sila. Yan na. O, yun nga lang, medyo umuulan na rin. So naririnig ko umano na yung zipline cable. Yan. Naririnig nyo, yan ah. Yun nga lang mates, nandito tayo, naghihintay pa rin tayo ng pag ano ni Pat. Kaso bumagsak na oh, umuulan na. Yan, nakikita nyo mga mates, so bumabagsak na ang ulan. Punta tayo dito at medyo umuulan na. Kaya, yan.
Dati babalik na po kami.
Umuulan na. Huh!
Kaya ganyan, dapat umano sa ano.
Ayan. At habang hinihintay natin yung iba, ito mapapansin mo dito mga mates. So ayan, oh, ayan, oh, ayan sila, oh, ayan, oh, lulugo-lugo, basa na, oh, ayan, oh. Ayan.
May tinapay kayo?
Ang dami dito, oh. Ano bang tawag dyan sa ibon na yan?
Ma, may tinapay kayo?
Oh, di ba? Oh. Dami nila.
Te, tingin nga ako, te. Paano natin to? Sa likod, oh.
Ayun mga mates, dahil nga bumagsak na yung ulan. So yun, andito kami sa likod ng sasakyan at nakaupo muna. So nakikita nyo, ayan, oh, bumabagsak ang ulan. Ayan, sa labas. Oh. At yan. At muli mga mates, so hanggang dito na lang at pinuputol ko na itong video na to. At maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking small YouTube channel. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, paki-hit na lang po ang notification bell at paki-subscribe na rin po para maging updated kayo sa susunod ko mga video. So for the meantime mga mates, so hanggang dito na lang ang video na to at muling maraming salamat sa inyo. So hanggang sa muli sa mga susunod kong gagawing mga video. So yun mga mates, so bye bye na muna. Bye bye!